Nagkasundo ang Pilipinas at Peru na palakasin ang kanilang ugnayan sa iba't ibang larangan. Ang naturang partnership ay sa gitna ng pagtanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong non-resident ambassador ng Peru sa Pilipinas nitong Martes. Kasabay ng pagtanggap ng credential ni Peruvian Ambassador Cecilia Zunilda Galarreta Bazan sa Malacañang, sinabi ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas at Peru ay dapat na magtulungan pa upang harapin ang iba't ibang hamon lalo't na sa recovery stage ang mundo mula sa epektong dala ng coronavirus pandemic. Sa karagdagang mensahe ni PBBM, ipinunto nito na naantala ng pandemya ang food supply chain, gayon din ang iba pang mahalagang bilihin. Binigyang diin pa ng punong ehekutibo na dapat patuloy na maghanap ng mabagong paraan ng pagnenegosyo ang mga bansa. Sumang-ayon naman si Bazan sa Pangulo at sinabi na sa isang magkakaugnay na mundo, ang mga bansa ay kailangang magtulungan upang maging mas epektibo sa pagharap sa mga pandaigdigang hamon. Idinagdag pa ni Bazan na ang Peru, kasama ang Chile, Colombia at Mexico, ay nagpapanatili ng isang sub-cooperation mechanism sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, kung saan isang napakahalagang miyembro ang Pilipinas. Binanggit din ng Peruvian ambassador na ang kanyang bansa at ang Pilipinas ay naharap sa mga karaniwang issue tulad ng sustainable and inclusive development, technology, innovation, climate change at education. Higit pa sa kasaysayan ng kanilang pagkakaibigan ay regular din na sinusuportahan ng Pilipinas at Peru ang isa't isa sa iba't ibang multilateral fora, maging sa UN, Forum for East Asia Latin America Cooperation o sa pamamagitan ng mga inisyatiba sa APEC Pacific Alliance at ASEAN Pacific Alliance Dialogues. Ang Peru ay siyang magiging host ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa susunod na taon. Napapanahon ang appointment ni Bazan bilang bagong envoy sa Pilipinas, lalo't nakatakdang ipagdiriwang ng dalawang bansa ang isang mahalagang milestone sa susunod na taon, ang ika-50 anibersaryo ng pagkakatatag ng diplomatikong relasyon. Naitatag ng dalawang bansa ang diplomatic relations noong November 30, 1974, kung saan itinayo ng Pilipinas ang embahada nito sa Lima noong 1982 at ang Peru ay nagtatag ng misyon nito sa Maynila noong 1980. Noong nakaraang taon, umabot sa 36.3 million US dollars ang export ng Pilipinas sa Peru, habang ang import nito ay naitala sa 2.9 million US dollars. Kabilang sa pangunahing exports nito sa South American country ang electronic products, tuna, iba pang manufacturers, non-metallic mineral manufacturers at chemicals. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.